So yo, what's up mga katropa, no? So ngayong gabi mga tropa is maglalagay tayo ng trap, no, para sa kuray, no. Yung kuray mga katropa is galing sa mga butas sa lupa mga katropa, no. So dito lang meron yan sa Romblon, no, mga katropa, pero sa ibang lugar di ko alam kung meron din ito mga ganito. Ang kuray mga katropa is kahawig siya ng alimango mga katropa, kahawig siya ng alimango mga katropa. So ngayon mga katropa is maglalagay tayo ng trap, no, para sa kuray mga katropa.
2,000 years later.
So ayun na nga mga katropa, good morning sa inyo, no. So kay gising lang natin. So ngayon mga katropa is titingnan natin ngayong umaga yung nilagay nating trap na mga katropa. So ayun nga mga katropa, nakakita tayo ng isang nilagay natin trap, ayan. May huli siya mga katropa. May huli siya kapag yung trap natin is pumitik na, no, mga katropa. So titingnan natin yung trap ko na kulay blue na malaki. Kasi mga katropa, yung ginawa kong kawayan ay malaki na yun kasi naglagay ako doon dati, hindi siya kumakasya kaya naghanap ako ng malaking kawayan mga katropa. So tingnan natin. So ayan nga mga katropa, mapapansin nyo ay hindi pa pumitik yung ating trap, no. Ibig sabihin hindi siya nahuli ng mga tropa. Kasi nagbutas siya sa gilid kung mapapansin nyo. Ayun. So ulitin natin mamaya yan mga katropa. So huhukayin natin yun mamaya para iayos yung trap natin mga katropa. Kasi pag hindi nakakaayos yung trap natin mga katropa, mauutak yung kuray, no, mga katropa, hindi sila pumapasok. So kunin natin yung dito, yung may huli. Tapos pupunta natin yung ibang nilagay nating trap mga katropa. So ayan. So may laman yan mga katropa, tingnan nyo. Ayan. Maliit lang siya mga katropa. So mamaya mga katropa makikita nyo ito kung anong laman. So punta na tayo sa nilagay nating trap na iba ng mga katropa. Dito lang to sa mga katropa yung mga butas dito sa mga gilid-gilid ng bahay. Yan, madami yan dyan. Basta malalaking butas. So ito yung isa natin trap mga katropa, wala siyang huli. Ayun mga katropa, yung isa meron. Ayan. Pumitik na yung natin trap.
Ayan, may huli siya. Maliit lang din mga tropa. So punta natin dito. Ito mga katropas, nakuha na natin yan, yung butas na yan. So ayun, may huli din yung isa mga tropa, ayan. So bale tatlo yung may huli natin ngayong trap para sa kuray mga tropa, ayan. So dalhin natin ito doon tapos ilalagay natin sa balde. So ito na mga katropa, ito yung huli natin nung ng isang gabi, ayan. Yung malaki na yan, yan mga katropa. Yan, ang laki niya mga katropa, no. Yung kasama niya maliliit lang. O, kita nyo. Para siyang alimango, mukha siyang alimango mga tropa, pero hindi yan alimango ha. Kuray ang tawag dito sa amin mga tropa. Ayan, kita nyo naman mga katropa yung kagat niyan, yung ipit niyan, no. Ang laki. Ayan. So apat na piraso, may huli tayo ng tatlo, pito na sila no mga tropa, pero maliliit lang din. So ilagay na natin yung ating nahuli mga katropa. So ayan yung isa mga katropa, yan. <laughs> Maliit lang siya mga katropa. Kitang-kita yung diferensya dun sa malaki mga katropa. Yung kasama niya parang ipit lang niya, yun mga katropa. So ayan mga katropa. Nalagay na natin tatlo mga katropa, maliliit lang din. So bale 7 piraso na sila mga katropa, kasama yung malaking mga katropa, malaki. So ayan. So mga katropa, paggawa ng trap no para sa ganun mga katropa, para sa kuray. So kailangan nyo ng kawayan, tapos puputol-putulin nyo siya, tapos gagawa kayo ng ganito, yung pinaka pitik niya mga katropa. Yan, ganito. Tapos yung pwede siyang baluktot, lalagyan nyo ng tali tsaka goma mga katropa. Tapos pag may goma na mga katropa, saka nyo hihilahin, tapos isasabit nyo to dito. Yan. Kaya paglabas ng pinaglagyan nyo nito, kahit daga mga katropa is mahuhuli mga katropa. Pwedeng mahuli dyan yung daga mga katropa.
So ganito mga katropa ang kanyang pag sangat niya mga katropa, pagkakabit yan.